So, magandang hapon sa inyo mga kabuntot. At yan, meron naman tayo pupuntahan isang ilog dito lang sa amin na naman. Malapit lang, sa Balayan naman tayo. Dito lang sa parteng Pook. Nandito, bali na dito na tayo sa parteng Pook. Yan. Pook na to, ang lugar na to. Nandito dito sa may ahon tayo na may kay Bunga. Boundary ng Pook tsaka ng kay Bunga. Dito na tayo sa may bandang Bukana. Madaanan pa natin yung arko. Tingnan natin yung ilog dito kasi may sinasabi sa akin maganda daw yung ilog dito. Di ating puntahan kung maganda nga at aking ipakita sa inyong mga nanonood sa akin. Maraming salamat po. Tara, let's go. Ako na naman. Medyo hapon na nga tayo babiyahe ngayon. Kasi ano na, oras natin ay five. five twenty na yung oras natin. Oo. Binubusinahan tayo, nasa gilid na tayo, binubusinahan pa. <laughs> Buhay nga naman ng tao. <laughs> Yan. Bale, papasok na tayo ng Pook. Barangay Pook. Nasa gilid na tayo, binubusinahan pa tayo. <laughs> Kainaman naman. <laughs> Shoutout sa'yo, boss. Ha? Hirap din talaga maahon. Boss. Ito na yung barangay nila. Ayan. Yung chapel. Ito yung barangay. Cover court. Huh! Wala ko ba? Dito yata yun eh. Kaliwa dito. Kakanan tayo dito. Chode's Farm. Chode. Boss, saan nyo papuntang ilog? Sa Sales. Ah, salamat, boss. Ito, tama yung pinasukan natin. Tigil muna tayo. Ang daan. Magandang hapon, Nay. Yun nga. <laughs> Nahipo ko nga po. Salamat, Nay.
Hello, little girl. Yung trail dito, maganda na pala yung daan. Oh, bali yan, may mga bahay ng mga cutter kung tawagin dito sa atin. Ka, may lumalagapak. Sabit na yung ano natin. Di naman. Nandito na tayo sa mga bahayan. Tanad yung ilog dito. Eh, saan yung ilog na puntahan dito? Yung ilog po. Pailog.
Anong ilog? Anong ilog?
Yung may mga cottage-cottage siya.
Diyan sa diyan sa sa ibaba niya.
Ah, dito po. Dito po din ang daan.
Oh, diyan ang daan. Pag may nakita ka ng magkaiwalay na ganoon, nagpapagar na ito, papunta sa ilog.
Apo. Ah, papagar. Ah, papagar. Dito pa ang pailog.
Pagar ito.
Oo. Okay, okay lang kasama ka sa video.
Basta may ma... Malayo pa niya, basta makakakita ka ng...
<laughs> Okay lang kasama ko kayo sa video.
Eh, ayoko.
Hindi, nakasama na po kasi kayo. <laughs> Okay lang po. Okay lang po.
Ang alin na?
Hindi, yung kasama po sa video. Yung pagtatanong ko po. <laughs> Kung okay lang po na isama.
Ay, naka-video.
Apa.
Doon po yung ilog na ano.
<laughs> Apa. Salamat po.
Meron na din yung ilog.
Pero yung ibig sabihin, yung puntahan po ng mga tao. Yung parang ano po, may mga cottage po.
Ay, oo,
Ah.
May may train.
Apa. Salamat po. Yan, dito tayo mga boss. Dito tayo sa mga... Opo. Salamat po. Boss. Dito tayo. Medyo dumidilim na. five forty-six na kasi ng hapon. <laughs> Maluga alas singko na. Ga alas sais na. Mamaya sa Pook pa rin tayo dadaan, mas malapit sa Pook. Dito na tayo. Masagubat na. <laughs> Hindi ko alam kung diretsong ilog na to.
Oh no!
Oh no!
Bali pababa pala to. Pababa tayo ng ilog. Bubuhatin talaga yung bike. Mm? Ganyan yung daan dito oh. Yan. Nakakatakot yung daan. Trail talaga. Baka tumawid na lang tayo ng kalantas. Pag ganito yung babalikan natin. Trail pala yung daan. Wow! Tayo tayo ng konti. Trail talaga. Oh. Trail talaga yung daan. Hindi yata dito eh. Oo, dito nga. Bali yan. Ito na yung resort. Ay, ito yung resort. Tao po. Walang tao. Bali maganda nga din talaga dito. Yan, baba tayo sa baba. Meron talagang, meron palang ano, bahay dito. Bali yung parang tagabantay. Ito pala yung kabila na pinuntahan ko. Bali dito lang pala tayo pumatak sa kabila. Yung bali yung, sinis, yung sinasabi kong ano, may mga tao na ano. Tara, wala naman tao. Mas maganda kung may tao, may mapagtanungan tayo eh. Di ba? Ganda rin dito. Oh, may, parang may talunan pa dito. Tapos laki ng bato. Ayan. Laki, ganda rin.
Wow!
Meron silang ganan, no. Bali ito yata yung chinichinat sa akin ni Kuya. Hindi ko lang matandaan kung sino yung nagchat sa akin. Parang ito yung ano, pinaganda talaga nila. Nilagyan nila ng bato na pinaka ano. Hindi ko rin alam yung cost ng ano dito. Ng mga ah, cottage nila. Ayan, bali nilagyan nila ng ganan. Ayan yung cottage. Oh, yung mga bata rin doon tumatalon. Ayan, maganda rin dito mga boss.
Nature na nature yung dating. Ganda dito, boss. Kaya akyat tayo doon sa may ano. Tingnan natin yung ng tanaw dito sa kabila. Bale yan mga boss, ito yung cottage nila oh. Yan. Ayos din na yung cottage nila dito. Oh, may rock formation pa. Tingnan natin yung bato. Akyatin natin yung bato. Kung ano, ito nga yung nakita ko dun sa kabila sa Kalantas. Bale, marami naliligo dito mga bata. Oh, ito nga yun. Bale, nakita ko dun sa Kalantas. Bale, ito nga yung nakita natin dun sa Kalantas oh. Dito tayo sa taas. Ayan oh. Ayan, ito yung pinaka pinaka nagbabantay, caretaker. Oh, yan oh, shout out. Oh, shout out mo, shout out, shout out.
Sa akin po?
Oh, shout out sa nanay ko, sa tatay ko.
Shout out sa nanay ko, sa tatay ko.
Oh, taga saan ka ba?
Sampaga po.
Ah, taga Sampaga, layo na dating nyo ah.
Ang pangalan niyo po sa Facebook?
Kabuntot T V.
Pwede. Ako po, T V.
Ang ganda oh.
Meron din po dito nagbablog.
Oo. Ang ganda dito. Saan kayo dumaan? Ay, doon kayo dumaan. Tumawid kayo. Dito, Barangay Kalantas na to, no? Barangay Kalantas na to, no? Oh, ito yung Barangay Kalantas.
Kabuntot T V. Ah, Kabuntot T V.
Ayan oh.
City at T V.
Swimming.
Ay, Kabuntot T V nga po na.
Ah. Ah, shoutout mo nanay mo. Teka, hindi alam yata. <laughs> Ayan, di daw niya alam ng nanay niya at tatay niya gagala din sa ilog. Pero okay lang naman, mababaw naman yung ilog dito, hindi naman siya nakakatakot para sa mga bata.
Nakabike lang po dito.
Ha?
Saan po kayo nakatira?
Sa kay Bunga.
Ay, kay Buka. Napunta din kami kay Buka.
O, taas oh.
Bako dyan, madulas yan.
Ha?
Madulas yan. Ay, tako!
Ganda dito oh. Ayun, sa sunod sa isang araw, babalikan natin yun kasi may sinabi sa akin si Kuya Milo.
Ay, tako. Ilalim lang po. Ilalim lang.
May kubo din sila dyan doon sa taas. Yung kung saan ipahingahan nila. Tapos may mga bagong cottage daw doon sa ilog sa baba doon.
Kabuntot City daw, Kabuntot City.
Pero yung hindi ko pa narating yung kabilang yun. Ano, ewan ko lang yung sinasabi sa akin. Sa Kalantas din daw kasi yun, itong part na yun.
Ano lang po kayo nakapunta dito?
Hindi, doon sa kabila, nakapunta na ako doon. Yun, nandito na pala tayo.
Magpagkat
Oh. Maganda nga rin dito sa ano, Sitio Sales. Pook, sa Pook ang daan nyo pag ano, pa, kaso pag sa Sales ka dumaan, ang layo. Kaya ang ginawa ko, di, nagtanong na lang ako para makarating dito.
Layo talaga nung daan. Pero may daan din pa Sampaga, tapos papuntang mismong labas ng Pook. Medyo malapit-lapit yun. Doon tayo dadaan mamaya.
Mas maganda po doon.
Pagbalik.
Walang basura po.
Ha?
Wala pong basura doon.
Saan? Wala rin naman dyan, oh. Wala rin mga basura dito. Malinis talaga dito. Yung basura lang makikita mo dito, yan, yung mga dahon.
Ari po.
Ito yung nanay niya, hindi daw siya nagpaalam. <laughs>
Yeah!
Ah, shout out tatay mo, tatay mo. Ah, taga saan ka ba? Taga saan? Taga saan?
Sampaga ba?
Ah, taga Sampaga, gala layo. Layo. Oh, malaglag ka dyan. Sige ka.
Saan niyo yan, ano yan, kuya?
Ha?
Saan niyo yan, ano?
Sa Kabuntot T V. Kabuntot T V. Kabuntot T V. Yun, napakaganda nga rin talaga dito. Yeah, pag makakaano kayo, bali ito, bali ano pa isang resort, parang sarili-sarili sila eh. Ito, bukod dito sa may Pook, bukod yun nando sa Sale, sa Kalantas, meron pa din doon sa bandang ita itaas. Bali dalawa pala yung meron doon. Bukod pa yung mga cottage-cottage nila dito. Yan yung mga cottage-cottage dito oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos meron pa ditong isa. Lima, anim. Bali anim yung cottage sa paligid nito na kay boss na kubo-kubo.
Shout out.
Ayan, nasa taas tayo ng oo, nasa taas tayo ng mga bato.
Kuya, nakabike lang kaya? Oo nga.
May rock formation pa talaga. Oh. Yo, bali boss na yan, nandito nga pala tayo. Napakaganda nga rin sa lugar na to. Hindi ko lang alam kung anong pangalan ng pinaka ano, kasi may mga river river to, may mga pangapangalan eh. Hindi ko lang alam. Tapos pa pag kilala niyo naman yung may-ari <laughs> dito, pa comment na lang. Yan, ang ganda po ng lugar niyo sa totoo lang. Oh. Ganda po dito. Yan. Di ba? Ang ganda po. Ang ganda rin dito, grabe. Very exciting yung moment dito. <laughs> Tulak tayo. Tignan niyo naman yung daan. Oh. Huh. Akay tayo dito.
Okay tayo. <laughs> Ah! Lapit na. Yan. Dito na tayo sa taas. Pinawisan ako na. <laughs> Paglalakad. Sa stress na. Buti na tayong dilim. Tara. Uwi na. Let's go! Yan, bali nandito na tayo sa Pook. May paglabas. As in, malapit na tayo sa uh, highway. Malapit lang pala. Kaysa sa Sales ka tumaan. <laughs> Meron palang shortcut na mas malapit kaysa sa Sales. Kasi pag sa Sales ka dadaan, ang layo pa. <laughs> Doon ako dumaan eh sa Sales. Ang layo pala doon. Di lang pala sa Bukana, hindi ka pa dadating ng school. Hindi ka pa pala dadating ng school para marating mo yung ilog na yon. Kasi doon pa ako mismo dumaan sa Sales. Kaya medyo malayo-layo yung napuntahan ko. Pero ayos lang. Nakaano ako. Nakawala pa yata akong ten. Nasa eight kilometer pa lang ako. <laughs> Ang lapit pala. Pero umikot pa ako ng Sales. Yun. Hanggang sa muli. Sa panibagong video. At yan. Marami pa tayong pupuntahan. Hindi ko pa lang alam, alam yung mga ibang area na mga ilog na paliguan dito sa bandang Balayan. Yun, sige, bye-bye. Ingat.